Magandang umaga, Bagong Pilipinas. Narito ang Police News Express sa oras na ito. Kumalas na sa kanyang kinabibilangan ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group at kusang nagbalik loob sa pamahalaan sa Barangay Panabog, Paranas, Samar. Alamin ang detalye mula kay Patrolwoman Maria Elena Singian.
Boluntaryong nagbalik loob sa pamahalaan ang isang miyembro ng Communist Terrorist Group sa Barangay Pabanog, Paranas, Samar. Ang matagumpay na pagbabalik loob ay resulta ng pagsisikap at panawagan ng mga tauhan ng 2nd Samar Provincial Mobile Force Company kasama ang Regional Intelligence Unit 8 at 802nd Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion 8. Samantala, nakatanggap naman ang nagbalik loob ng agarang tulong pinansyal at bigas mula sa mga kapulisan. Ang nasabing surrenderee ay nasa kustodiya ng 2nd Samar PMFC para sa facilitation ng kanyang posibleng enrollment sa programa ng ating gobyerno na Enhanced Comprehensive Local Integration Program o ECLIP. Hinihikayat ng 2nd Samar PMFC ang iba pang mga miyembro at taga-suporta ng CTGs na iwaksi na ang maling ideolohiya at magbalik loob sa pamahalaan upang patuloy na sumuporta sa mga programa ng ating gobyerno tungo sa pagkamit ng isang payapa, ligtas at maunlad na bagong Pilipinas.
Mula dito sa Eastern Visayas, ako ang inyong PNN correspondent, Patrolwoman Singian, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
At para sa iba pang napapanahong balitang pampulisya, laging tumutok sa Police News Network. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis. Ako po, si Police Captain Nomer Macaraig, nagbabalita para sa Police News Express.
Ako na mag-edit ng huli.
Ah, sige, sir. Yung kunin ko na lang, sir, yung ilalike. Ay, yung i-post.